Good morning, good morning mga kasiko. Tayo sa tabing dagat. Yan, good morning sa inyo. Saan man kayo sa sulok ng mundo. Nang shout out, shout out sa inyo. Shout out dyan sa Team Rapapap, Team Kuya G, Kuya G, Kuya G TV. Yan. Dito na naman tayo sa yan, umagang kay ganda. Uy, gusto yun ah. Yan. Walking, walking tayo mga kasiko. Ayan o, tabing dagat. Maganda dito mamasyal pag umaga pa. Oh, malayo ang dagat. Hibas siya, hibas. Ito. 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 Kaya, yan o. Maraming mga cottage. Yeah. Yan na. Dito. Trabaho, trabaho tayo dito. Ayun, lumipad na yung plane.
Ayun o. Yung curtain. Lumipad na siya. Ano, kung gusto nyo mag-beach, dito lang kayo sa beach na to. Ano, maraming cottage dyan. Huwag mo lang siya ng paa mo dyan ah. Ano. Yan, maraming cottage. Yan, pwede kayo mag-beach dyan. Pag ng kubo. Yan. Diba? Pamasyal kayo dito sa tabing dagat. Pwede kayo dito. Maganda dito mga loads. Ano? Yan, pwede kayo dito mag-picnic, picnic. Oh. Ito naman yung yan, pwede kayo mag-video okay dito. Kasi video okay bar yan. No, gandang beach yan. Wala anong pangalan nito eh. Area na to eh. Kalimutan ko na. Ganda dito. Yan o. Diba? Pwede kayo magtagay-tagay dyan. Picnic kayo. Sa gabi, maganda raming ilaw.
Yan, pwede rin sila mag-jogging-jogging. Jogging kayo. Kami walking-walking lang kami kasi kasama ko si Kasiko ngayon eh. Si Andy Boy kasama ko ngayon. Siya oh. Oh, tulak-tulak natin. Kaya walking-walking lang kami. Gusto nyo mga mamasyal dito guys. Wala sa amin, maganda dito guys. Dagat. Ito mga bahay dito. Kahoy na ito, ano. Ito mga kahoy. Tubo. Ganito, kalaki ito. Tagal na. Ano? Puro playa ito. Ang dagat, ang ganda. Takbo ko maraming takbo-takbo ka dito. <clears throat> Tulugan. Tayo mga guys. Good morning sa inyo. Dito na naman si Kasiko ngayon sa dagat. Yan. Panibagong vlog tayo mga Kasiko. Subscribe, like lang kayo sa channel ko, Fredtomstv, Kasiko Vlog. Yan.
Pa? Yan. Yan na. Ay. Ano? GM Beach. Ayan o, ang ganda dito mag-picnic oh. Ayan, ang ganda mag-picnic-picnic dito sa ilalim ng kahoy oh. Sa ilalim ng punong kahoy. Huwag mo ikuan yung kanapa mo. Yan oh, guys. Yan guys oh, ganda dito guys oh. Yan. Ganda mag-picnic dyan. Dog pala doon, may dog. Dog pala. Yan. Yan. Pwede kaya bakit taas? Walking lang tayo dito guys.
Yan. Mahaba ito, mga kilometro na itong nilalakad natin. Oh, pwede rin kayo dyan, oh. Mag rent ng cottage. Yan, oh. Yan siya. Maraming beach dito, dugtong-dugtong lang ang beach dito. Oh. Pinaulan tayo ng aso, oh. Ay, natumba na palang nyug dito. Tumba na yung nyug. Yan, medyo na antay sa daan. Malaho. Yan, oh. Malaho tayo dyan, oh. Malaho tayo. May nakaharang na tumba na ang nyug. Tumba na nyug. Oh! Ano ko yan? Eh, yan na. <laughs> Ito na. Yan guys, oh. Beach na naman. Punta tayo sa pinakamalaking beach. Yung talaga. Company. Yan, oh. Huwag mo ikuan yung kan mo. Bulak lang yan. Yan. Mangrove. Tabing dagat talaga. Ito guys yung bakawan. Oh. Pero pwede ka magdaan dito sa tabi. Ano? Abot yung dagat dito eh. Yung dagat. Ano? Pero maraming shells dyan. Alimango, alimango. Pwede ka mag-alimango dyan. Magagaling ka magkuha ng alimango.
Tingnan natin yung area. Yung pare. Pwede tayo dito mag-spear. Ito tayo dito. Baba. Guys. Pakalawang pa ako yung lupa. Wala. Kala ko hindi nakapasyal. Ano? Ayan guys, yan nasabi ko sa inyo. Laki. Kahit ilang libong geese pa yan dyan. Diba? Kahit 2,000 geese pa yan dyan guys, sa habang building na yan. Yan guys, oh. Haba niyan. Gandun pa niyan. Totally, dalawa yan eh, magkabady. Yan nyo yan ha. Yan guys, oh. May swimming pool pa yan, kompleto yan. Huwag ipasok yung kamay mo, paa mo doon. Huwag ipasok doon na. Yan lang. Yan guys, oh. Kita nyo yan. Malaking building yan. Yan guys, papunta doon. Tuloy-tuloy pa yan ng yan. Mga guest house. Hanggang doon pa yan. Malaking guest house dito guys.
Yan. Ayan mga kasiko. Hanggang dito na lang po ang video na to. Kasi medyo tanghali na. Hindi na natin kayang abutin doon sa malayo. Kasi malayo na siya. Talagang malayo pa yung paglalakaran natin. Eh, tanghali na, may init na, kaya balik na tayo. Totally, marami pang guest house papunta doon. Talagang dugtong-dugtong siya. Napakaganda dito sa amin, dito sa Palawan kasiko. Kasi talagang peaceful pa siya bago malinis pa yung dagat. Talagang maganda. Okay, shout out sa inyo. Mga nag-subscribe, like and share, lalo na sa nag-follow sa page ko. Shout out sa inyo. Guys, andito na lang itong video na to. Salamat, salamat. Yan. Ito yung kasi yung pinakamalaking kuwan dito sa Palawan to. But in totally hindi pa ganong tapos talaga 100% na tapos yan. You know. Ay 2,000 guests kayo dyan. Kasya kayo dyan, kaya kayo i-accommodate dyan. Mga trainings nyo, yan. Pwede kayo dito. Yan. Ang sunod nito, ayan guys, yan ang Blue Palawan. Magandang, kaso lang hindi natin kaya abutin kasi malayo na. Eh, punta pa tayo doon, mga 100 meters pa. Kaya balik na lang tayo dito sa pinanggalingan natin kung saan tayo nanggaling. Guys, salamat. Salamat sa inyo.